Good morning po, Kuya Melvin, at sa lahat po ng ating pong mga kapatid na maaga ang gising sa umaga na ito. So ngayon po ay ating pong pag-aaralan ang uh, sa mga makalangit na dako pa rin. September nine ay purihin natin ang Panginoon sa mga oras na ito. At pasama rin sa panalangin si Brad, si Sister Glo, Gloria Marcos. Yan. Si Ate Glo namin dyan sa West Cainta. <laughs> Dyan sa Rizal, no? Eh, medyo na mild stroke siya. Mga nakaraang pang araw, isama natin sa panalangin na siya po ay uh, patuloy na makarecover. So, nasasandatahan para sa labanan. Tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos na siyang aming tagapagligtas sa umaga na ito, kami po'y maghihimay ng inyong pong mga salita. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na sa pamamagitan ng spiritual prophecy dito sa mga makalangit na dako ay marami kaming matutunan, ma-reflect sa aming buhay at uh, amin po itong maibahagi sa iba. Salamat, Panginoon, sa paggising niyo po sa amin at sa pagbibigay sa amin ng panibagong buhay, Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sangayon po dito sa ating pong text, ah, nasaan na ba yun? six thirteen ng Efeso, kaya't kunin ninyo ang buong baluti ng Diyos upang kayo'y makatagal sa araw na masama, at kung magawa ninyo ang lahat ay tumayong matatag. So yung Efeso chapter six ay uh, nandiyan yung spiritual na baluti ng ating pong Panginoong Diyos, mga kapatid. So napakahalaga nito sapagkat uh, kung wala yung baluti ng ating Panginoon na hindi tayo mananalo sa matinding labanan. Kaya pala nasasandatahan para sa labanan. So ano-ano yung mga baluti nito? Siyempre, uh, si Apostol Pablo noon, ang context kasi niyan, si Apostol Pablo noon sa panahon ng Roman Empire yan sila eh. So ibig sabihin yung mga sundalo niyan sa panahon na yan ay talagang matitindi. Merong helmet, uh, merong mga breastplate yan sa bewang, tapos meron din sa tuhod, sa paa, may malaking shield mula ulo hanggang uh, hanggang paa yung shield nilang yan. Kasi uh, ang Roman Empire, kilala sila sa unity pagdating sa digmaan. Talagang hindi mo magigibayan. Kaya tinalo nila yung Greece. O, yung baluti ay napakahalaga. Kahit hindi ka masyadong skilled sa pakikipaglaban that time, basta kumpleto ka ng baluti ay uh, pag nakipag-isa ka dun sa iyong mga kakampi ay talagang uh, uh, hindi kayo agad-agad matatalo. So ganyan po ang uh, baluti na iniisip ni Apostol Pablo noon. Pero i-convert niya sa spiritual. Sabi dito sa mga makalangit na dako, marami ang hindi nakakaunawa sa tunggalian na nagaganap sa pagitan ni Kristo at ni Satanas sa mga kaluluwa ng mga tao. Hindi nila alam na kung sila ay tatayo sa ilalim na, na duguang pandila ng Prinsipeng Emmanuel, dapat silang maging handang maging kabahagi sa kanyang mga labanan at pakipagdigma laban sa mga makapangyarihan ng kadiliman. So marami talaga ang hindi nakakaunawa. Tama po yan. Marami ang hindi nakakaunawa sa Uh, malaking tunggalian na ito between God and Satan. Yung spiritual battle. Ang akala nila ang buhay ay ganun lang. Pabanjing-banjing, oo, kung kailan lang maisipan magbasa ng Biblia, manalangin, kung kailan lang maisipan na mag-worship sa Panginoon, kung kailan lang maisipan kung anong oras pupunta sa church, nila napapansin natin, marami ang hindi nakakaunawa na tayo ay kasali sa matinding labanan na ito, na kinakailangan natin na magkaroon ng uh, baluti, sandata sa labanan na ito. At ang tanging makapagbibigay lamang ay ang ating Panginoong Diyos. Nang iniisip ang tungkol sa labanan, si Pablo ay sumulat. Ano yung sinulat niya? Yung pong uh, paghimok niya sa mga kapatid sa Efeso na maging malakas, sabi ni Apostol Pablo, na di maging mahina, hindi matitinag, itinutulak na paruot parito. Naantok pa. Ayan. Parot parito tulad ng mga alon sa dagat. Ngunit saan sila dapat maging malakas? Saan po dapat tayo maging malakas? Siyempre sa sarili nating kapangyarihan, hindi sa spiritual natin, kundi sa connection natin sa Panginoon. No? Sa spiritual nating buhay, tayo ay maging uh, malakas, mga kapatid. So yun ang pinakapayo niya sa mga taga-Epeso. At yan din po ay payo din sa atin ng Panginoong Diyos. Maging malalakas, maging matatag spiritually. No? Baunin niyo ang baluti at yung sandata, yung espada natin, yung salita ng Panginoong Diyos. Panlaban niya kay Satanas eh, yung espada na yan. Bakit, mga kapatid? O, yung shield, yun yung pananampalataya. Bakit? Bakit kinakailangan yung uh, espada? Eh, eh, hindi ba pwedeng puro lang tayo defense? Meron din dapat tayong atake, pang-counter sa kaaway. Yun yung salita ng ating Panginoon. Uh, magpakalakas kayo na sa Panginoon at sa lakas ng kanyang kapangyarihan. Ang sabi niya, isuot ninyo ang baluti ng Diyos upang kayo ay makatayo laban sa mga pandaraya ng dyablo. Yung, yung baluti ng ating pong Panginoong Diyos ay napakahalaga. O, yung pananampalataya, yung pong uh, salita ng Panginoong Diyos. Sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa laman at dugo, kundi ang sabi dito, uh, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga uh, pinuno ng kadiliman ng sanlibutan, laban sa espiritual na kasamaan sa mataas na dako. So ang labanan dito, mga kapatid, hindi naman physical, kundi spiritual battle. No, hindi hindi po ito dapat ibaliwala. Sapagkat sa physical, may na, marami ang namamatay, di ba, nadigmaan. Pero dito sa spiritual battle, ibang kamatayan ito. Kamatayan na walang hanggan. Kaya kamatayan ito na walang hanggan. Kaya hindi ito biro na na labanan, mga kapatid. So yung mga baluti ng ating pong uh, Panginoon, yung armor ng ating Panginoon. Uh, sabi po dito yung uh, mga baluti na pinagbabanggit dito, mga kapatid, yung pong uh, girded your waist with truth, yung pong katotohanan, mga kapatid, yung sa waist, parang uh, sinturon. No, yung breastplate ng righteousness, no, ng kalwalatian ng Panginoong Jesus, lahat yun, yung katotohanan sa Panginoon din. Yung pong feet naman, yung pong pinakasandalyas ng ating pong paa, oh, gospel of peace, mga kapatid, yun ang ating isusuot. Na grabe, no? O nga naman, pag nakasapatos ka, meron kang kapayapaan na hindi ka matitinik, di ba? May kapayapaan ka na hindi matutusok yung paa mo ng mga bato-bato. Yan, kaya gospel of peace ang nilagay dito, no? Oh, shield of faith. Yan. Siyempre, shield natin yung pananampalataya natin. Ano man ng ano bang atake ng kalaban, nananampalataya tayo na hindi tayo magigiba, mga kapatid. Hindi tayo pababayaan ng ating uh, uh, Panginoon. At yung faith na yan, mula ulo hanggang paa, ibig sabihin buong pagkatao natin yung uh, pananampalataya. At yung helmet ay kumakatawan po sa salvation, sang-ayon po dito. Salvation yung pong uh, helmet, mga kapatid. Bakit kaya salvation yung helmet? Kasi nga, yung ulo natin, yun yung pinaka-control ng ating pong uh, buhay, ng ating pong katawan, eh, yung ating pong brain. Eh di kung maatake yan, kung mas ma- ma- masaktan yan, masira yan, patay tayo. So ang helmet na nilalagay natin dyan ay salvation. Ayan, na ang Diyos ang nagbigay. Na dapat makontrol ang ating isipan ng kaligtasan ng ating Panginoon. Na tayo ay nakafocus, ano man ang mangyari, anumang dagok dumating sa ating buhay, meron pa tayong pag-asa na merong kaligtasan sa Panginoon, merong pagkabuhay na maguli. Yan. Laging kasama sa pagkakaroon ng buhay na walang hanggan ng isang pakikipagbaka, isang labanan. Patuloy tayo matatagpo ang nakikipaglaban ng mabuting laba, laban ng pananampalataya. Matindi ito. At yung labanan na ito, yung spiritual choice, yung pagpili natin bawat araw, mga kapatid. Tayo ay mga kawal ni Kristo at ang mga sumasali sa kanyang hukbo ay inaasahang gagawa ng mahirap na gawain, gawaing lubos na magpapahirap sa kanilang lakas. So yan po ang uh, inaasahan ng ating uh, Panginoong Diyos sa atin. Mahirap ang ating gawain, mahirap yung ating uh, sasagupain na mga labanan. Pero huwag tayong bibitaw, huwag tayong susuko. Kasama natin ang Panginoon. Yan naman ang kagandahan. Huwag tayong aalis sa panig ng Panginoon dahil nariyan ang ating Panginoong Diyos para sa atin. Dapat nating maunawaan na ang buhay ng isang sundalo ay isang pakikipagdigmaang agresibo. Ang pagtsatsaga at pagtitiis alang-alang kay Kristo, dapat tayo magtiis ng mga pagsubok. Yun. E paano ka makapagtitiis ng mga pagsubok?
Kung hindi ka payapa. Kung hindi mo dala-dala yung sandalyas ng uh, gospel, gospel of peace, no? Hindi ka humahayo para mangaral. Yan pala yung pag-peace sa atin, ano? O kung wala kang kapanana, wala kang uh, shield shield. O kung wala kang righteousness, mga kapatid. Bagamat may pananampalataya, wala kang righteousness ng ating Panginoong Jesus. Eh wala, tatablan ka ng uh, atake ng kalaban. Dahil minsan yung pananampalataya natin mahina, yung ating shield, di ba? Ang sasalo nun, yung righteousness ni Jesus Christ. Bagamat tayo ay nagkakasala, meron merong sasalo sa atin yung righteousness ng ating uh, uh, Panginoon, mga kapatid ko. Ang mga tagumpay ay hindi matatamo sa pamamagitan ng mga seremonya o pagtatanghal, kundi sa simpleng pagsunod sa pinakamataas na general, ang Panginoong Diyos ng langit. Ayan. Paano daw tayo magtatagumpay, mga kapatid? Sa pamamagitan ng ating Panginoong Diyos sa langit. Yung pagsunod natin sa Kanya, tayo ay magtatagumpay. Bakit? E utos din ng Panginoon na manampalataya tayo sa Kanya, di ba? Utos din ng Panginoon na lumapit tayo sa Kanya. Ang nagtitiwala sa pinunong ito ay hindi kailanman nakakaalam ng pagkatalo. Dahil sa pamamagitan ni Jesus, sa pamamagitan ng ating Panginoong Diyos, tayo ay nagkakaisa. Ganyan po, nagiging malakas po tayo sa pamamagitan ng pakikipagkaisa natin sa ating Panginoong Diyos. Just like the Roman Empire, no? Malakas sila dahil nagkakaisa sila. Pero pag pinagsama-sama mo yung mga shield nila, mula ulo hanggang paa, dahil yung mga shield ng mga kalaban dati, pabilog lang na ang nasasalanggahan lang yung kanilang uh, katawan. Hindi nakasama yung mukha, kailangan iangat nila yun para ma-shieldan sila. Pero sila hindi na. Hindi na nila kailangan galawin pa yung shield nila. Nagiging human shield yan kapag ka nagsama-sama sila. Malalakas yan, mga kapatid. Kaya kung tayo ay magkakaisa din sa Panginoon, yung kanyang baluti, yung kanyang uh, pang-atake ay kasama natin, kas nasa ating pong buhay, hindi tayo matatalo ng kalaban. So, kung, lalo na't kung nagtitiwala tayo sa ating pinuno, ang ating Panginoong Jesus. Ang pagsunod sa Diyos ay kalayaan mula sa pagkaalipin ng kasalanan. Yun, mga kapatid, ano? Kalayaan mula sa pagkaalipin ng kasalanan. Ang, ang totoo niyan, ang mga nasa ilalim ng kautusan, mga masuwayin sa Diyos. Yun. Eh, baligtad naman yung sinasabi ng ibang mga nagmamarunong sa Bible na yung mga nasa ilalim daw ng kautusan ay mga nasunod sa Diyos. Ay, hindi ganun, mga kapatid. Ang mga nasa ilalim ng kautusan, yung mga masuwayin dahil nasa pagkaalipin ng kasalanan. Yun, mga kapatid. Kung tayo ay nasunod sa Diyos, wala tayo sa pagkaalipin ng kasalanan kasi nasunod sa Panginoong Diyos eh. Pagpapalaya mula sa pagnanasa at udyok ng tao. Ang tao ay maaring tumayong manana, mananakop sa kanyang sarili.
Mananakop sa kanyang sariling mga hilig, mananakop ng mga pamunuan at kapangyarihan at ng mga tagapagbahala ng kadiliman ng sanlibutang ito at ng espiritual na kasamaan sa matataas na dako. Sakupin natin ang mga yan, talunin natin yung mga yan, lalo na yung ating sariling mga hilig, mga sariling ano daw, panukala. Sakupin natin yung sarili natin. Number one na enemy natin, sarili natin. Bakit? Kasi desisyon yan eh. Desisyon sa Panginoong Diyos o desisyon para sa kaaway. Desisyon para sa sarili. Dapat ang desisyon natin laging sa ating pong Panginoong Diyos. Matinding labanan yan, matinding desisyon yan. Hindi ka makakapagdesisyon sa Panginoong Diyos kung ang focus mo sa sarili lang. Wala kang baluti ng uh, kaligtasan. Wala kang wala kang ano, helmet ng kaligtasan pagka ganun. Sa sarili mo lang ikaw umaasa. Oh, ay lalagay mo dyan panyo. Pag tinamaan niya ng palaso ng kaaway, eh di tusok yan. Patay agad, di ba? Ang espiritual na buhay. O, kaya nga, kunin ninyo ang inyong, ang buong baluti ng Diyos, sabi sa Epeso, upang kayo ay makatagal sa araw na masama, pagkatapos magawa ang lahat ay tumayong matatag. So ulitin natin mga kapatid, yung helmet, salvation, yung breastplate ay righteousness, yung sinturon ng katotohanan, napakahalaga niyan, sinturon ng katotohanan, yung pong uh, shield ay pananampalataya, at yung pong pangyapak ay gospel of peace, at yung espada <laughs> ay yung salita ng ating Panginoong Diyos. Kasi ganyan lumaban ang ating Panginoon, no? May pang-counter ng salita ng ating Panginoong Diyos. So yan ang nakalagay sa Efesos chapter six, verses thirteen to nineteen, na yung sinasabi nga dito, no, na we are ambassador ng ating pong Panginoon. Uh, sabi po dito mga kapatid, at uh, kailangan tayo ay being watchful to this end with all perseverance and supplication for all the saints. Bukod doon sa baluti mga kapatid, maging mapagmatsyag din tayo na yung ating mata ng pagiging mapagmatsyag ay yung pamamagitan ng panalangin. Ayan, yun naman yung napas number, uh, verse eighteen. Praying always with all prayer and supplication in the Spirit, being watchful. Ayan, kasi nga, uh, sa pagitan ng helmet at saka ng shield, ibinabababa ng Roman Empire yan, ng Roman soldier yan, na nakakakita pa rin sila. Nag-watch pa rin sila kahit na meron silang punong-puno ng mga uh, baluti at may espada sila ng, ng salita ng Panginoon. Nagmamasid pa rin yan sila. Siyempre naman, may mata sila. At yung mata natin spiritually, yung pong panalangin natin palagi. Ayun, panalangin natin. Koneksyon sa ating Panginoong Diyos. Kumbaga sa uh, gera, meron tayong radyo. Di ba ngayon mayroon ng radyo? Meron tayong backup. Bagamat suot mo yung baluti, may backup pa tayo, ang ating pong Panginoong Diyos. Kinakailangan natin yan. Huwag natin kalilimutan yan, mga kapatid. Napaka-basic lamang nito ng ating devotional. Pero kung hindi po natin ito magiging sandigan, itong baluti ng Panginoon, ang labanan na ito na spiritual battle, baka hindi tayo magtatagumpay for sure dahil wala sa atin ang Panginoon. Pinaka-basic yan. Kaya sa umaga po na ito, patuloy nating idalangin, no? Pagiging mapagmasid, mga kapatid, ang pagiging panalangin. Sama natin sa panalangin ng mga may karamdaman at uh, gayon din po ang ating po mga church planting, uh, gayon din po yung mga pangangaral, at gayon din po yung mga kapatid natin na namatayan, no? Yung tito ni Sister Abigail Adan, ayan, dito sa Santo Domingo. Isama natin sa panalangin ang buong pamilya ni Sister Avi, ayan, sa pagkamatay nila ng kanyang tito, uh, kapatid ng kanyang nanay. So isama natin sa panalangin ng bawat isa, mga kapatid, at uh, purihin natin ang ating Panginoong Diyos sa pag-remind sa atin na tayo ay maging matatag. Ayan, ma- ang pinaka the best dito sa shield na ito, yung pagtitiwala sa ating Panginoong Diyos, sa command ng ating uh, dakilang general. Yan ang pinaka the best. So pagpalain tayong lahat ng ating Panginoon at uh, ngayon ay tayo ay makikinig ng awit. Pangunguna ni Brother Melvin Bilasano ang uh, panalangin natin ngayong pong umaga na ito. Muli po, pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, patuloy ang aming pasasalamat sa umaga na ito na kami ay muli ninyong ginising ng may malusog na pangatawan at kayo ang aming nasa isip, kayo ang aming inaabangan sa umaga na ito. Sa muli namin pag-connect sa inyo ay alam namin na kami mapapaalalahanan sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Alam po namin na natutunan namin na napaka matindi ang tunggalian na ito sa dumarating sa aming kapanahunan. At ang kalaban ay napakawais na ginagamit ang aming sarili para kami ay mapalayo po sa inyo. Ama, hayaan po namin ang inyong ang baluti na kami ay maging matibay sa mga pagsubok na dumarating sa aming buhay. Samahan po kami palagi at huwag kaming makapokus sa problema, bagkus makapokus po sa inyo at ang sa ganun maging magaan ang aming mga pinagdaraanan sa buhay. Sa umaga na ito, nais namin isama sa panalangin patuloy ang bawat isa na nakikinig ngayon na aming patuloy na Pagtiwalaan ang aming Panginoon Diyos na kung saan nagbibigay sa amin naming mga pangailangan, nagbibigay sa amin aming mga payo, at higit sa lahat ang aming dakilang tagapagtanggol at manunubos. Salamat po sa inyong pagmamahal. Amin din pong patuloy na sinasama sa panalangin ang iba pang mga prayer request ng kapatiran. Ang comfort sa family ni Sister Abigail sa pagkamatay ng kanyang tito. Patuloy po sila nasamahan sa mga sandali ng malungkot na sandali na ito na kanilang nararanasan. Ipagkaloob po sa kanilang kanilang mga pangailangan sa mga sandali na ito at patuloy na maranasan ang inyong pagmamahal sa kabila ng kalungkutan. Dalangin din po namin patuloy si Nanay Fina sa kanyang ikaapat na sesyon ng gamutan para sa kanyang tuhod. At nawa ito ay magkaroon ng magandang resulta at patuloy na maging maayos ang kanyang tuhod para sa kanyang paglakad ay maging maginhawa ang kanyang pakiramdam. Patuloy din po namin sinasama sa panalangin si Ate Gloria Vicencio na nasa ospital po siya, ang pinsan ni Nanay Nerissa. Ano man ang kanyang kalagayan sa mga sandali na ito, hipuin po siya ng iyong pagpagaling na kamay at bigyan ng marunong na doktor upang sa ganon siya ay madaling gumaling, makalabas ng ospital at fast recovery ang aming dalangin sa kanya. At naway makita niya patuloy ang inyong kabutihan na kayo ang nagpagaling sa kanya bilang aming dakilang manggagamot. At uh, patuloy siya magtiwala po sa inyo at maibahagi din niya ito sa iba. Amin din patuloy na dinadalangin ang iba pang mga prayer request. Si Sister Gloria Marcos, siya po ay na mild stroke, na siya ay na patuloy na magtitiwala sa inyo na madali siya makarecover sa kanyang pinsala na nadama. At patuloy na minsan nilalapit po sa inyo na patuloy siyang pagalingin na inyong mapagpagaling na kamay. Sa pagpapatuloy gayon din si Sister Teresita Dairit Reyes sa kanyang karamdaman pang pisikal ay inyo po siyang hipuin na mapagpagaling na kamay. Alisin ang kanyang pangamba, alisin ang kanyang takot, bagkus palitan ng kaligayahan sa piling po ninyo. Gayon din yung kanyang dalawang anak at mga apo. Ah, ang Holy Spirit na ang humipo sa kanilang mga puso na makasama niya sa kanilang pananampalataya. Dalangin din namin si Daniel Gonzales sa kanyang kagalingan at sa kanyang nalalapit na operasyon. Si Ricardo Hunsya ay patuloy sa recovery ang aming dalangin sa kanya. Sister Lorna Paz, Nanay Juning Alpindo, si Lolo Edith, Angel Prenesa, Estrella Gagasin, Sister Ana Rose Bellarmino. Gayon din si mga nag-review para sa exam, si Ma'am Berna, si Sister Allen Kahukom at ang iba pa. At ang mga pamilya na nakikinig ngayon, pamilya na nina Sister Medin Peligro Cutao, kasama na si Nahara and Cory, ang family ni Ate Milen Masiklat, kasama ng kanyang mga anak at apo at mga manugang. Kalusugan din sa family ni Sister Rose Chris Encarnado, Sister Dang de la Cruz. Patuloy na comfort aming panalangin para sa kanila sa pagpanaw ng kanyang kapatid. Ngayon din ang family ni Sister Nimpa Rivera sa Bukidnon, sina Tito, Janet, buong Salvado family, sina Rona, si L G, si Robert, ang Hunsa, Al Al Cuevas at Alcosaba family, kasama na sina Ariel Anchona. Kasama din namin sina Pastor Nelvin, si Ma'am, si uh, Sister, si Sister Diane, Brother James, Brother Kevin, Brother Nico, mga naghihintay ng kanilang baby. Patuloy nawang maging masaya ang kanilang buhay sa kanilang paghihintay sa kanilang munting anghel. Pagkaloob nawa ito sa kanila ayon sa inyong tamang oras at inyong kalooban. Patuloy din namin sinasama sa panalangin ang may mga karamdaman, nagpapalakas na sa recovery period. Sina Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adele, Tatay Carlito Tomas, ang parents ni Pastor Nelvin at ni Ma'am Karin, Pinay Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jinjin, Sister Percy, Sister Risa Enriquez, Ate Esther Lopez, si Marilita, Renato Santos, Precious Cabasog, Princess Jorquina, si Aris C., Brother Gary Mercado, si Brid Renato, Estrella Gargasin, si Claire Andaya, Judeline Perolino, si Ate Sally Sanchez, Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo at Erlinda Duque. Kasama na iba pang mga, pray, mga pangalan na hindi namin nabanggit at gayon din ang aming mga special prayer request na laman ng aming puso at isipan. Ama, alam po namin na alam niyo ang aming mga panalangin bago pa namin ito banggitin. Patuloy po namin ito nilalapit sa inyo, dinggin ang aming panalangin ayon sa inyong kalooban, hindi ng aming kagustuhan. At hindi lamang pisikal na karamdaman, lalo higit ang aming espiritual na kalagayan ay inyo pong pagalingin. Alam namin sa tulong po ng Holy Spirit, kami ay magtatagumpay sa mabigat na labanan dito sa lupa habang kami naghahanda sa nalapit niyong pagdating. Salamat sa sandatahan para sa labanan na ito, na kami ay may pag-asang magtagumpay kagaya po ng aming Panginoong Hesus nung siya dito sa lupa. Salamat sa pagdinig sa aming panalangin. Patawad sa aming mga nagawang pagkukulang at pagkakasala. Lahat na ito ay aming inihiling. Alang-alang na lahat sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Amen.